Pananglitan dunay kumo ko diri, dunay piso. Mingon ko ninyo, unsa maning piso kani sa akong kamot? Buhi, patay. Sa tubag ninyo, buhi, patay. Kung mingon mo buhi, akong kumuton. Patay. <laughs> Kung mingon po mo patay, di nako kumuton. Buot pasabot, ang kinabuhi ug kamatayon anaa sa atong kamot. Dili sa kamot ni tatay. Dili sa kamot ni nanay. Nganong ningan anak ka, tungod na sa imong wrong decisions. Mao nang namatay ang imong damgo. Namatay ang atong paglaom. Na ana, mo nang let there be peace on earth and let it begin with me. Nakaron, di man mi pari, Father. Yung saan man na namo? Ang kondisyon lang, practicing Catholic ta. Dahil doon ko ato miaging adlaw dito sa Sagbayan, ingon siya nako, "Father, tabangi ko, Father. Niduol ako sa mga kauban nimong exorcist, pero wa jud molayas ang yawa. Nagsigig balik-balik, Father." Ako siyang inan, nag-focus raman mo sa exorcist. Anong wa man mo mag-focus sa inyong pagtuo ngadto ni Kristo? Ang exorcist dili makapalaya sa yawa, na makapalaya sa yawa 90% gikan ninyo. Nasabtan? Ang matabang sa exorcist, 10%. Adto mo dito sa office kay tudluan ta ka. Ikaw ang amahana ka, ikay tudluan ako. Ikay deliver sa imong anak. Kaysa may compassionate. Ako o ikaw nga imo ng anak. So sige, Father, mo adto ko. Gitudluan na to. Nunong guide and flow, how to do deliverance. Ang sa nitabo, mga igsuon, iyang papa ko ipa-deliverance. So mo niya, mo react si Lucifer ni sud sa iyang anak. "I am Lucifer!" Kurog na iyang papa. Mo ni Father, sa padayon. Padayon sa prayer. Inig uli sa inyo ha, kada adlaw ikay mag-deliverance. Twice a month ra mo ari sa office. Kay exercise na ko imong anak. Ya, kada adlaw, Father, kinsa may mohimo? Ikaw! May mo deliverance inyong balay. Ikaw! May mo deliverance sa imong anak. Imo ng anak. <laughs> Sa tinuod ka, Father. Tinuod! Kay mo sa mo tagdi katubo aning ako, ako, ako na lang tanan. Empowerment ning atoa. Nasabtan.
Waray isang buwan, mga igsoon, balik ang tatay. Ngano man, inig deliverance niya, mag-react jud ang anak. Nya kada adlaw man, na-torture ang yawa, nigawas ang yawa, naulian tanang gibati nga sakit sa iyang anak. Kinsa nag-deliverance? Di na si Father Darwin. Ang iya ng tatay. Amen? Nalipay mo wa? Atong pakpakan ang Ginoo. Daghan kay kog mga kaso dito nga ang pamilya na ako pa deliverance on. Nakaibaw mo, the more they mag-unite ang family, the more matorture ang yawa. Magrosaryo sila kadlaw. Na kung possessed jud ang maong biktima, maliberate siya with the authority of the father and with the authority of the mother. Amen? Diha na po'y niduol nako, "Father, hapit na matikbak akong nanay, Father. Usang buwan nami diri sa hospital, Father, nagawas nami." Ni reklamo ng doktor, 30 years old pa, almost 40 years old ang iyang mama. So why finding sa doktor, Father? Ning ko nga, "Sige, tabangan ta kadong." So, "Father, mo ka sabay?" "Dili." "So saan man yung pagtabang na mo, Father? Hindi man ka mo bay." Na ay pari sa inyo, ha. Just follow my instruction dong. Pakumpisala imong mama. Pahilugi imong mama. Pakalawata sa lawas ni Kristo. Kung nibilib ka nako dong, kinahanglan more than 100% ang atong pagtuo ni Kristo nga naa sa tanang dapit. Si Father Darwin, wa sa tanang dapit. Si Kristo is with us. He is Emmanuel. Siyang Ginoo? Atong pakpakan ang Ginoo. Iyang gipakumbisal, iyang mama, pahilog, gipakalawat sa pare, kay di makatindog. For how many days? Almost one month. Di na mo kaon. Niwang na kay iyang mama. Siya dong, akong i-bless imong tubig, imong asin, imong oil. Nya unsa may buhaton nako ni Father? Nabasa siya sa ulan. Kung grabe mo pagtuo dong. Basta grabe ra ba ang pagtuo, ihatag jud sa Ginoo ang imong gipangayo. Ayaw kahadlok, dubliha ang imong pagtuo. Ayaw dubliha imong kabalaka, dubliha ang imong pagtuo dong. Mao pinaka-powerful kay daghan kay giayo ni Kristo sa mga tao kani duol kaniya nga grabe ang pagtuo. Amen? So, pag human ako bless sa iyang asin, dong, uli sa inyo ha. Ikay deliverance sa inyong balay. Kay di ko maadto.
Sa Father? Makahimo di ko, nabunyagan man ka ka. Duol sa sakramento. Ikay deliverance inyong balay, kay duna man kay knowledge. Kinsa to maka-deliverance? Katong dunay knowledge, because knowledge is power. Ya dong hapit naman matay imong mama, before mamatay, mas maayo nga ma-deliverance imong balay. Og i-deliverance og apil imong nanay. Dito, mura siya correct, deliverance niya iyang balay. In the name of Jesus of Nazareth, pangkuha niya itong mga habak siyang nanay, kabugat man kayong lawas siyang nanay. Mutumog sa dili, after deliverance, after receiving the sacrament, sa adlaw nga Merkules, nitindog og nalagsik pag-ayo iyang mama, o nihabhab pag-ayo kay perti ng gutoma, og hangtod karon buhi pa ang iyang mama. Nalipay mo wa? Kinsay nakaayos iyang mama? Ang sacrament, dili si Father Darwin. Shh! Ayaw mo duol ni Father Darwin unya. Kay dili si Father Darwin na magkaayo. Ang sakramento and the sacramentals of the church. God is good all the time. Unsay nahitabo siyang nanay, gibarang ang iyang nanay. Anong nakingon man tagbarang? Nanggawas ang dagko nga insekto. Ingon anak kadaka, wa sila kaila. Ilang gisudog sako, tunga sa sako ang ilang nakolek. Sabi no? Ingon ang batanon nako, "Father, salamat kaayo kay imo kong gitudluan." Samang paagi ni ami karon aron mo tudluan. Shh, nalipay mo wa? Kung nakaayog masakiton ng tuas gawas, nakahingilig yawa katong tuas gawas, samot na ta nga ni ata sa sulod sa tinuod nga simbahan. Amen! God is good! God is good! All the time! Katapusan na lang. Follow and subscribe lang mo sa YouTube channel na to. Every day, mag-live ko. Kagabi, naay usa nga sudlan siya og Espiritu sa mga anghel, espiritu sa mga santos, espiritu sa mga kalag, ug makigdialog na tong pamilya nga namatyan. Ito naghikog pananglitan, musud niya ang naghikog, kalag sa naghikog, na makigstorya sa pamilya para makonsole ang family. Dili na kalag sa naghikog, dili na espiritu sa mga santos ang nisud. Demonyo na. Ug siya ni duol nako kagahapon, akong gipa deliverance ni Father Leo. Step Lido, Father Leo? Ha? Padelo. No? Perting react. No? Yung pag dayon naglakaw, Father, i-bless ragog ko, Father. Kay muuli nako, ako ra gipatok akong o siyang ay akong kamot sa iyang ulo. Humingon ko nga nagsige man siya tugab. Ipatong ra nako. Ingon ana ka powerful ang ordained minister. Amen? Kanang kamot sa pari, mo na moamin mo. Dili tungod kay maguwang ang pari. Dili tungod kay manghod ang pari. Because of the Eucharist, not because of him. Nasabtan? Kanang kamot ra sa pari, may makatransform sa pan nga lawas ni Kristo. Way makatupong sa gahom sa pari. The power of the priest is incomparable. Atong pakpakan, atong mga pari. Amen? Pagpatong nako sa iyang ulo, akong ipangutana ang yawa. Ang exorcist, dili makigdialog sa yawa, bawal na. Ang himuon sa exorcist, imperative command, imperative question. Di mo yung exorcist, imusta na ka diha, kinsay nga nimo, no? Ikapila man ka nga hayrang sa mga demonyo, no? Nya nikaon na ka, no? Nakatug ba kasud sa iyang lawas? Bawal na nga mangayo tag information, yeah, in a form of communication or dialogue. Ang exorcist ug ang pare mingon jud na, I command you to tell me the truth. Tell me your number. Ingon siya, we are two. Gabi. Yeah, tell me your name. I am Nina. <laughs> Ano yawa? Nya akong gi-cast out. Tell me your second name. I am Tuyo. Nya akong gi-command imperative question. Do you put a cursed object in her body? Yes. Where? Particular part of her body. Yang gitudlo ang duha niya ka paa. Diri sa tuhod. Gibutangan na tog holy and exorcise oil ang iyang tuhod. Perting kurog, di vibrate ang iyang tuhod kagabi. Taga dinhi lang sa Diocese of Butuan.
Nya samtang gipukusan nako, gibutangan nako og stula ang iyang paa, gibutangan nako og kuros ang iyang tuhod, parte jud, grabe vibrate ang iyang <laughs> tuwa man ito ang cursed object. Imperative question. Tell me, where do you put the cursed object in her body? Tudlo siya, duha na kamot, iyang gitudlo sa tuhod. Nya mao to'y gipokusan ako prayer. I command you to depart from the feet of, ako i-mention ang kurog. Yan ibuka ang iyang mata, isuka, tugab. Siya, musta? Siya, "Father, ganina, Father, kay hawoy kaayo. Muna ko og low potassium, maglisod ko og lakaw. Pero karon, Father, mo tindog ko be, kay wa naman mo hawoy. Father, salamat. Wala na jud, dili na bugat ang akong tuhod." Itong pakpakan. Yang Ginoo. Una nga, kita nga niya dinhi karon, adto ta sa sacrament, magpanon ta tanan, unya to i-renounce sa tanang tuo-tuo, occult involvements. Great blessing moabot sa atong pamilya. We can experience the spirit of goodness and air of peace. Amen? Nalipay ba mo karong piyuna? God is good! God is good! All the time! Atong pakpakan ng Diyos. Atong sampakpakan ng atong mahal nga inahan. Ngaya fiesta karon. Karon, mag-bless ko sa inyong religious items, ha. After sa blessing, dili na na ordinaryo nga tubig. After sa blessing, dili na na ordinaryong oil. Kagabi, dito Miss Rosario, ito biyaging gabi. Kagabi, na nasaksihan sa daghan kayong tao, pag-bless na to sa tubig, nibukal ang iyang tubig. Nakuha ag 1/4 ang iyang dito ni nahitabo sa parokya sa Our Lady of Rosary. Kay ang nagpa-bless na ay habak, wa gi surrender. So ayun na mo kawili ana inyong habak, ha. Dong Emil, dong. Anak lang mo sa inyong nahimutangan, ha. Ay na mo duol ako. Nya human sa blessing sa religious items, mag-consecrate ko sa inyong mga senses.
Ah, sige. So, musuroy pa jud ang atong team sa pagkuha sa inyong habak. Di ba nini ha? Kung duna kay occult power, kung duna kay occult objects, habak, anting-anting, di ba nini? It is a curse. Gitunglo nimo imong kaugalingon. Nya, tanawa lang akong YouTube channel, kay daghan kay kog mga talk about ana. Okay? Dili lang imong kaugalingon, imong gitunglo, apil na ang fourth generation. Pero kung inyong i-renounce karon, timan ini, sama atong babae nga akong gi-interview ko, nga init kay buot, na ulian siya, na transform ang iyang kinaiya. Wala na siya makakita atong mga tao nga perting daghana nga way ulo. No? Na mga seminarista, "Father, nanagan." Perting panagan sa mga seminarista. Ngano nanagan sila? Nakakita sila pare nga way o. Nya ko giingnan, "Balik mo dito." Sa balikon namo, Father. Nganong balikon man namo, Father? Pangutan-an ninyo asa ang ilang o. No? <laughs> Walang open third eye mo na i-close na to. Nasa prayer book ni Father Sikia, kung saan pag-close ang third eye, na dito. Naa pod sa libro ni Father Refugere. So mag-bless na ko ha. Unahon na tong salt og bless. Ang salt, kinanglan rock salt. Dili iodized. Ang oil ninyo kinahanglan 100% olive oil. Dili baby oil. Dili pod Efficascent oil. Way labot ninyong Pau de Arco. O inyong maintenance, way labot. The blessing of water. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The blessing of salt. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge of evil by the living God, by the true God, and by the holy God, by the God who ordered you through Eliseus the prophet to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use it. In whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would thine of goodness to bless and sanctify this creature of salt.
Which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything which it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit, through Christ our Lord. Tanan yung salt, holy and exorcised salt. Panahon ni Prophet Eliseo, iyang gisave ang tibok katawhan sa Dios pinaagi sa salt. Gipoison ang suba. Ibutangag poison, daghang nanginom ng sakit. Nagbless si Prophet Eliseo og salt. Iyang gisprinkle sa sapa, naulian, naluwas niya ang tanang katawhan pinaagi sa holy salt. Pero kanin yung salt, dili na holy, holy and exorcised salt. Because of Christ. Ato pakpakan si Kristo. Kay ba mo, di ba nini ha? Di duol na ako from Ozamiz, doon ako no siya low potassium. Yan sakit, kalit lang siya kahagba. Unya, sakit ang lawas, ay ang lulo di ay banggiitan nga okultista sa Surigao. Hangtod karon ang iyang lulo, doon na pa'y ribulto didto sa ilang lugar. Kay powerful kay ang lulo. No? Og hangtod karon gisimba ang iyang lulo. Dili ingog santo, kun dili ikibalik Ginoo. Niduol siya nako. Kabaw mo, grabe niyang react. Lulo nas mga lulo na niya. Ano man, until fourth generation ang effect sa occult spirits. Pero, kung atong i-renounce karon, to'y surrender karon, ang good news mo ni, dili lang fourth generation ang mabless. Thousands of generation will be blessed because of you. Nalipay ba mo karon? Question mark, nalipay. No? <laughs> Question mark man. Nakaron, sunod to i-bless inyong tubig. The blessing of water. You creature water, I purge of evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, O Lord, in the power of the Holy Spirit, the Paraclete, that you may be water, faith to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels by the power of the selfsame Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, of for man's salvation, dost dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water, hearken to prayer, pouring forth your benediction upon this element which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles the homes of the faithful, but cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and an air of tranquility, freed from painful need and snares. By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being they seek in calling upon your holy name and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sagulin niyo salt ang inyong tubig. Gamay nga tubig, gamay nga salt. Author of invincible strength and King of conquerable empire, ever the glorious triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the forces of devouring enemy, who valiantly put down hostile influences, prostrate and fearsome, we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water, make it honored and sanctify it. With the dew your sweetness wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror be driven afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ang inyong tubig, holy and exorcised water. Kung sa gibutang diri sa simbahan, sa ritual, let the scripture serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and an air of tranquility, an air of peace. Mag-sprinkle lang ka. So, aron di mahurot dayon ninyong tubig, ang inyong ganahan mo mainom, butang ilag holy salt ang inyong tubig nga imnon. Okay, kanang dako ninyong butang ig holy salt, kung ganahan mo mainom. Kay dali mahurot ang inyong tubig kung kana inyong imnon. Kaya kung mahurot sa na, tanang pari makabless niana. Amen? The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health and body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, the name of Jesus Christ, the Son of Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as the love, the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead the world by fire. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also let service acknowledgement please you to regard feebly and to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to the sick, so that when they made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy, yet it be a means of averting any kind of city from man, made in your image and redeemed Jesus' blood, your Son, so that he may never again suffer the sting of innocent serpent, through Christ our Lord. Ang inyong oil, holy and exorcise oil. No. Abi ninyo, magdadako aning mga religious items, ang mga occult spirits nga makaduol ninyo, mga luya. Ingon ana ka powerful. Anong powerful ang sacramentals? Because it is.